Alright mga par, uwian ng Bulacan. So, andito tayo ngayon sa Pasig, pauwi tayong Bulacan. Alright, so let's go. No oras na makakarating ng Bulacan na ito, gabi na. Punta ka. Alright, let's go. Alright mga boss, I'm here now on EDSA, Santolan, Acropolis Station. So far so good naman yung EDSA. Hindi naman masyadong matraffic. Ah, uh, going pa naman yung takbuhan pa naman, wala pa naman siksikan. Pero kasi uh, mag-aalas otso na. So makakauwi kayo sa bahay ng uh, nine thirty siguro nito. I hope so. Sana mapabilis yung biyahe natin at wala ng traffic sa MacArthur Highway.
Continue straight on K two Luzon Underpass.
Alright, nakakailang. Mga tropa, shoutout sa inyong lahat mga boss. Sino man kayo na aking mga nakasabayan ngayon. Nasa flyover tayo ng Santolan, going to Cubao. Pauwi tayo mga boss ng Pandi, Bulacan. Shoutout sa mga taga Bulacan, Pandi.
Meters.
And of course, shoutout sa inyong lahat, mga aking mga followers, subscribers. Keep on supporting Jums Motovlog, mga brothers, sisters, and kapatid, kapuso, kapamilya. Sana ay inyong bigyan pansin ang aking maliit na channel. Diba? Na hopefully hindi kayo mag magsisisi sa mga subscribe nyo. Ay malaking tulong na yan para sa akin. Siyempre, one day isang pangarap ko na maging successful ang aking uh, pag-vlog eh, may share natin sa mga mahihirap ang ating blessings.
Meters.
At syempre, sa lahat naman ng kakilala ko, Alam nila kung ano yung mga hangarin ko. Kaya thank you for all of you na sumusuporta kay Jums Motovlog. So, nandito na nga tayo sa Cubao. Cubao. And uh, S M North, EDSA na. So, hopefully ito, matatapos na rin tong station na to. Sana, uh, sabi nila twenty twenty-five, tapos na raw yan eh. Eh, twenty twenty-four na. Isang ikot na lang, twenty twenty-five na yan. So, napakabilis. Alright, so let's go. Back to the road. Uh, S M North. Katrapikan. So, sa unahan naman, hindi masyadong traffic na, lalo na sa MacArthur. Ayan o, kita niyo yan. Hindi masyadong traffic. So, dito lang, dito lang yung traffic. Naka-stop lang tayo kaya yung traffic. Normally, makakarating ako sa bahay ng nine oh seven. nine oh seven yung arriving natin. Time check, eight. So, right, may inaangasan tayo. Ganda ng motor na yun, no?
Use the right two lanes to continue straight on one
Yung kulay puti, maganda yung motor na yun. Pero yung sanang gusto ko, yung ano, ano yan eh, nakalim-, kaya lang, hindi ko alam kung four hundred c c na yun eh. Di kita natin, pakita ko sa'yo. Ganda din, malaki eh. I don't care how much it say you never go.
X on.
Ayan o. Parang four hundred c c na rin yata yun. Laki. Ayun. So far, hindi naman, tumatakbo naman. Hindi naman masyadong traffic. And si P C X Black. Singit pa.
Yan, tumatakbo naman. Kaya ayos lang. Okay yung ganito, pag pauwi ka tapos tumatakbo naman, walang problema kahit malayo eh. Tapos malayo pa, tapos traffic pa. Nakakabagot mag- mag-drive. Nakakalimutan na natin ipa-change oil at saka uh, lagyan ng bagong filter si ano, Y T. Alright. Alam eh. Dito na tayo sa unahan, babalik ka kanan. Kanan tayo dito. Kanang pwesto, kanan.
three hundred meters. Continue straight.
I believe na ikaw lang at ako. Kung kaya ganun din ang puso ko. Lumipas ang araw na parang kay tagal. Sa mga bituin nakatingin, kausap ay ikaw. Araw-araw naghihintay, hawak lamang ang sinabi mo. Baka mahal mo rin ako. Tama na sa akin na minsan binigyan mo ng pag-asa. Basta't mahal kita, ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you. Ang buhay ko ikaw, kailan pa man, kahit tayo'y magkalayo, tadhanang siyang daan. Ang pag-ibig mo'y maramdaman, pagkat ito pangako ko. Maramdaman.
Alright mga boss, dito na tayo sa aming baryo. Welcome to Barangay Masuso. You know? Welcome to Barangay Masuso. Once again, this is Jums Motovlog. Salamat sa pagsama, salamat sa pag like, share, and subscribe mga boss.
two hundred meters. Turn right.
Hopefully this weekend, eh, makapag-rides tayo, makapag-vlog tayo somewhere. O kahit mga pililya lang mga boss, okay na yun. Okay? So once again, this is Jums Motovlog. Thank you so much. I love you all. Let's go.
Turn right. Then turn right.